Hello guys, good morning. Ay, patapos na yung bagyong Carina. Ay, mamaya, baka mamayang madaling araw alis na to dito. Ah, pag, sa ngayon, nandito kami sa ano, ayan oh, sa garahe namin. Ito mga truck namin. Ito yung truck ko din. Ito, ito, ito. Yan, wing van na yan. Akin, akin tong truck na ito. Ngayon, sa umagang ito mga kabutchok, ah, nagluluto muna kami ng luto ko ng kanin. Ayan, dami yan, isang kilo yan. Tapos, ang ulam namin ay gulay. Ayan, talbos ng kamote. Ah, saluyot. Saluyot yan, oh. Saka alugbati. Yan, saka boss may malunggay. May sardinas kami panghalo dyan. Tapos may bagoong. Ayan, oh. Tawag sa Bisaya ay tawag, tawag sa Bisaya ginamos.
Kilo din eh.
Tapos meron kaming tuyo. Ay, mga kabutchok. Ay, mga, ngayon mga kabutchok, update ko lang kayo mamaya pag luto na ito. Yan. Thank you muna. Ayan guys, ito na yung update. Uh, magluluto muna tayo ng tuyo. Para kasi makakulimlim, may bagyo, sarap gulay. Ang pares niya talaga yan, patapat yan, panapat yan mga kabay, mga kabutchok. Tuyo, yan. Ayan guys, babanatan yung sardinas. Oh. Prepare muna. At yan, mapigaan natin ang alaman. Uh, ano to? Ano man tawag niyan? Anong tawag nito? Yung pinigaan ng sili?
Bagoong.
Bagoong. Yan. Bago sili. Ito na. Ayan na. Malunggay muna kay ang malunggay hindi <laughs> hindi nalalambot yan. So, mahirap matunaw sa ano mo yan, sa katawan. So, ang malunggay natin unahin natin, tapos susunod yung mga talbos ng alag, uh, alagbati, talbos sa saluyot, talbos ng kamote. Tapos kain na na. Magic, mamagikin. Itong kusinero ko takot sa kamera. Pisti to yung taong ito eh. Talbos ng kamote. Ayan, ma ano na lang buhay niyan. Mabilis lang yan yan malambot. Ayan. Malunggay talaga una mga kabutchok pag kayo nagluluto ng mga mga bulanglang katulad nitong luto namin, kasi ang malunggay hindi na bu, hindi na hindi na lalambot yan, at saka may uh, mahina, kung mahina panuna mo, hindi natutunaw yan sa katawan mo. Ah, subukan yung ano, ah, magdumi. Tapos malunggay yung gulay mo. Ang malunggay, buo pa rin sa, sasama sa dumi, buo pa rin. Ayan. Saka yan naman ay pinaghalong saluyot saka alagbati. Ah, isa buhay niyan eh. Alagbati saka saluyot. Ayan ha. Sarap.
Ayan oh. Sauce. Tapos may bagoong mga kabutchok. Ayan oh, putang ina. Tapos isili. Tapos meron pa ba yung palaman nga tuyo, ayan oh. Ang tuyo isasawsaw sa bagoong nga may sili. Ah, ibang klase ito kusinero kong ito. Yan, update ko na lang kayo mamaya mga kabutchok. Pagkain namin. Bye-bye muna. Ayan mga kabutchok, ayan yung bagoong nga may sili oh. Suka, suka. Suka ka ba? With suka. Ayun naman yung isa nun. Suk lagyan ng suka. Para sa tuyo naman yon. Akala ko yung tuyo, sasawsaw dito. Ayan, may sawsawan ng su uh, tuyo. Tuyo. Ayun na guys, luto na. Uh, kain na lang kami. Guys, kompleto na. Luto na yung gulay. Saka yung tuyo. Ano nakapatong sa kanin, luto, ayos na din. Tapos itong bagoong. Ayan. <laughs> Ayan guys, kanya-kanya lang ng sandok. Ayan o. Oh. Lagyan mong... Tapos ito na yung akin, naka-ready na. Yan, may tuyo na kong dalawa. Tapos yan, kanya-kanya yun. Kay... Oh, ito yung aking siniro, yung takot sa kamera. Oh. Oh, yan, kamay lang videohan natin. Buong-buwang yung taong yan eh. Yan. Kanya-kanya na lang ano. Ngayon mga kabotso, hindi tayo gagamit ng kamera pag nakain kasi yung isa ko kasama, yung kusinero ko, ay ayaw magpakita sa mukha niya. Sampo kasi pinatay nito. Yan na. Hanggang dito lang video natin mga kabotso. Uh, sana i-subscribe niyo ang ating video. Uh, follow sa Facebook, Facebook page ko, uh, Jesser Trasona Amrason. Yung subscribe. Uh, shout out sa inyo lahat. Thank you. Bye-bye. Sana yung Carina alis na talaga sa Pilipinas. Pupunta na kung saan saan lang galing. Buwisit na Carina yan. Wala kaming kinikita. Kaya ito, gulay-gulay kami. Yan, thank you. Bye-bye.